Everybody's doing their fair share dun sa pagtulong and
Malaki ang pasasalamat ng Kapuso Primetime King na si Dingdong Dantes sa suporta ng GMA Network sa kanyang Yes Pinoy Foundation. Patuloy ang paglikom ng pondo ng nasabing organisasyon para sa mga biktima ng Bagyong Yolanda.
we're very fortunate that kabilang kami sa mga beneficiaries ng effort ng Entertainment TV. We will make sure na maitatayo kagad ng mabilis at matibay yung mga classrooms na.
This is the proceeds nung show that we staged for the victims of Yolanda. 50-50% went to Yes Pinoy Foundation and the other 50 as a donation made to GMA Kapuso Foundation. So it will go a long way for the victims of the typhoon.
Nagkaroon ng pagkakataon si Dingdong na mabisita ang ilang lugar sa Visayas na sinalanta ng bagyo. Nakita niya mismo ang sitwasyon ng ating mga kababayan doon.
Nag-umpisa na yung klase nila nung Monday, kahit walang bubong, kahit walang mga pader. So talagang porsigido talaga yung mga students. And I think malaking boost sa kanila if maibalik at masole yung kanilang silid-aralan sa kanila dahil yun talaga ang number one na pangangailangan nila. Siguro wag din natin kalimutan na hindi lang ito pang Pasko. This will go on for a very long time, especially next year. So ako, maybe I can speak in behalf of Marian and our group, the Yes Pinoy Foundation, we are committed to assist in any ways para ma-rebuild ang mga buhay nila.
Samantala, ngayong Pasko, ano bang gift ang gustong matanggap ng Primetime King?
Simple lang. Para mga tipong charger, yung mga ganun lang. Hindi, wala akong ano eh. Alam mo yung mga pang-extended, yung mga battery, di ba? Ang bilis maubos, di ba? Alam niyo, mga material na bagay ho yan eh. Alam niyo, material na bagay, pwede mawala yan. Huwag natin masyadong panghawakan, no? Not unless, siyempre, pag may value sa'yo, okay. Pero mas kailangan natin panghawakan ng mga tao sa paligid natin.